Hello guys, good afternoon. Kisay makarelate ani, guys? Noodles butangan og kamunggay. Mo ni among sudan, guys, paniudto, guys. Then plus bulad, di mawala ang bulad, guys.
La. Tago ng short.
Oh, ito na guys, may natira pa ako kahapon, guys, gulay. Tingnan niyo ang palya ko, guys. <laughs> Pagod na raman nagsig init-init, guys ay. Ready jud mawala ang bolad, guys.
Guys.
Ni apod, guys, naluto na nga ako ang baka nga sabaw. <laughs> Okay guys, thank you for watching.
Sabaw. Watching.